Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Agad-agad nilang hinayla ang mga katawan ng mga kasundaluhan ng lahing elf. At ganun din si Chester. Matapos madala nila lahat ang mga katawan na wala ng buhay ng mga kasundaluhan ng lahing elf. Agad-agad nilang hinubad ang kanilang mga baluti na suot-suot na gawa ng lahi ng mga barbarian. At ang mga baluti ng mga kasundaluhan ng lahing elf ay sinuot na agad nila Dax, Chester, Pinunong Bench, General Kai, General Pat, at General Miles. At si Chester ay nagsalita at sinabi, Brother Dax, Brother Bench, General Miles, General Pat at General Kai. Tayo nang tumungo sa harapan ng gate na kunwari tayo ay nagbabantay. Baka mapansin ng mga kasundaluhan ng lahing elf na nagbabantay mula sa itaas ng batong pader ng Imperyo. Nawalang ang mga kasundaluhan na nasa labas ng gate ng Imperyo upang magbantay. At General Kai, pagdating natin sa harapan ng gate, ikaw ay sumigaw na buksan ang gate, nais mo kamo na pumasok sa loob upang kumuha ng mga tubig para sa iyong mga kasamahan na nagbabantay sa labas ng gate. Kapag bumukas ang gate agad-agad kang pumasok, sabi ni Chester. Nang marinig ito ni General Kai, agad-agad itong tumugon at sinabi, Masusunod Sect Master Chester, sabi ni General Kai. At sila Dax, Chester, Pinunong Bench, General Kai, General Miles, at General Pat ay tumungo na sa harapan ng gate ng Imperyo ng lahi ng mga elf. At sa pagdating nila sa tapat ng gate, si Chester ay tumingin kay General Kai at sinabi, Ngayon na General Kai, gawin mo na, sabi ni Chester sa mahinang tono. Nang marinig ito ni General Kai, siya ay tumugon at sinabi, Sige Sect Master Chester. At si General Kai ay sumigaw at sinabi, Buksan niyo ang gate. Ako ay papasok, sigaw ni General Kai sa malakas na tono. Maya-maya, ang mga kasundaluhan na nagbabantay sa taas ay agad-agad na tumingin sa labas ng imperyo na kung nasaan sila Dax, Pinunong Bench, General Kai, General Miles at General Pat na nagpapanggap na mga kasundaluhan ng lahing elf na nagbabantay sa labas ng gate. Ang isang sundalo ng elf na nagbabantay sa taas ng malaking pader na bato ng imperyo ng lahing elf ay sumenya sa kanyang mga kasamahan na buksan ang gate. Nang makita niya ang isa sa kanilang kasamahan ang nais pumasok ngayon sa loob ng imperyo. At maya-maya, dahan-dahan bumubukas ang malaking gate ng imperyo ng lahing elf. Ang makinarya ay naririnig dahil sa pagbukas ng gate. At nakikita nila Dax, Pinunong Bench, Chester, General Kai, General Miles, General Pat ang unting-unti pagbubukas ng napakalaking gate ng imperyo ng lahing elf. At ganun din sa hindi kalayuan. Habang nakatago sila General Brian at ang libo-libong kasundaluhan, nakikita nila ang pagbabukas ng gate ng imperyo. At si General Kai ay tumingin kay Chester. At si Chester ay sumenyas at sinabi sa mahinang boses. Kaya mo yan, General Kai. Sabi ni Chester. At maya-maya ang napakalaking gate ng imperyo ay tuluyan ng nagbukas. At si General Kai ay agad-agad na pumasok. At sa pagpasok ni General Kai sa loob ng imperyo ng lahing elf, ang isang sundalo ng lahing elf na nagbabantay mula sa itaas ay sumenyas ulit na isara ang gate. At ang makinarya ay naririnig ulit at ang gate ay unting-unting sumasara. At sa loob ng imperyo ng lahing elf, si General Kai ay nasa loob na. At nang tuluyan ng masara ang gate, ang isang sundalo ng lahing elf na nasa loob ng imperyo na nagbabantay ay lumapit kay General Kai at sinabi, "Anong dahilan ng iyong pagpasok?" Sabi ng isang sundalo na nagbabantay sa loob ng imperyo. Nang marinig ito ni General Kai, siya ay tumugon agad at sinabi, "Ang ating mga kasamahan na nasa labas na aking kasakasama na nagbabantay ay nais uminom ng tubig. Kaya ako pumasok sa loob upang kumuha ng maiinom namin." Sabi ni General Kai. Nang marinig ito ng isang sundalo ng lahing elf, medyo nagtaka ito, at ang isang sundalo ng lahing elf ay nagsalita at sinabi, "Bakit kailangan mo pang pumasok sa loob ng imperyo? May mga nakatalaga na magdadala ng tubig sa inyo sa labas." Sabi ng isang sundalo ng lahing elf na nagbabantay sa loob. Nang marinig ito ni General Kai, medyo nagulat siya, ngunit nakaisip agad ito ng dahilan at sinabi, "Hindi na kasi maantay ng ating mga kasamahan na aking kasakasama na nagbabantay sa labas ng gate ang pagdala ng tubig.
Sila ay uhaw na uhaw na. Ngunit maaari naman ako lumabas ulit para antayin ang magdadala ng tubig sa amin. Sabi ni General Kai sa seryosong tono. Ngunit ito ay medyo kinakabahan. Hindi niya alam kung magtatagumpay ang kanyang magiging palusot at paraan. Nang marinig ito ng isang sundalo ng lahing elf, ito ay nagsalita at sinabi, "Hindi na, nandito ka na sa loob. Ikaw na ang kumuha ng mga inumin niyo. At bilisan mo lang. Kailangan magbantay ng husto sa labas ng gate ng Imperyo." Sabi ng isang sundalo ng lahing elf na nasa loob ng Imperyo. At nang marinig ito ni General Kai, siya ay tumugon at sinabi, "Oo, mabilis lang ako kukuha ng maiinom namin." Sabi ni General Kai sa isang sundalo ng lahing elf. At ang isang sundalo ng lahing elf ay agad-agad na tumalikod kay General Kai at tumungo sa kanyang pwesto at bumalik sa pagbabantay. At nang makaalis na ang isang sundalo ng lahing elf na humarang kay General Kai, si General Kai ay huminga ng malalim at napabulong at sinabi sa kanyang sarili, "Buti na lang tanga din ang isang sundalo na iyon. Akala ko papayag ito na muli ako lumabas ng Imperyo. Madaling malinlang ang isa na iyon." Sabi ni General Kai sa kanyang sarili. At si General Kai ay tumingin sa paligid. Nakikita niya ang mga nakakalat na mga kasundaluhan ng lahing elf sa loob ng Imperyo. At si General Kai ay naglakad-lakad habang pinagmamasdan ang mga figure ng mga kasundaluhan ng lahing elf. At si General Kai sa mga oras na ito ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Ito na ba ang lahat ng mga kasundaluhan ng lahing elf? Sa tingin ko ang mga kasundaluhan na ito ay hindi lalagpas ng libo-libong kasundaluhan. Nasaan na ang iba nilang mga kasundaluhan? Akala namin lahat ang lahat ng mga kasundaluhan ng lahing elf ay tinalaga sa loob ng imperyo nila upang magbantay. Ngunit sa aking nakikita ngayon, ang mga kasundaluhan na nasa loob lamang ay hindi ang lahat ng kanilang kasundaluhan. Tuldok. Ngunit nasaan ang mga ito? Kailangan ko itong malaman," sabi ni General Kai sa kanyang sarili. At si General Kai ay nagpatuloy sa paglalakad. At sa kanyang paglalakad, may isang sundalo na nagmamadali maglakad. At nabangga si General Kai. At si General Kai ay medyo napaupo dahil sa pagkakabangga sa kanya ng isang sundalo ng lahing elf. At ang isang sundalo ng lahing elf ay nagsalita at sinabi, "Paumanhin sa aking nagawa, hindi ko sinasadya, nagmamadali lang ako upang bumalik sa aking pwesto." Sabi ng isang sundalo ng lahing elf kay General Kai. Nang marinig ito ni General Kai, dahan-dahan siyang tumayo at sinabi, "Ayos lang, nauunawaan kita, ngunit may nais lang ako malaman. Alam mo ba kung nasaan ang iba natin mga kasamahan ngayon? Bakit sa dinami-dami natin mga kasundaluhan sa ating lahing elf? Ang nandito lang sa loob kung hindi ako nagkakamali ay nasa libong kasundaluhan lang ang mga ito.
Kasama na tayo roon, sabi ni General Kai sa isang sundalo ng lahing elf. Nang marinig ito ng isang sundalo ng lahing elf, ito ay nagsalita at sinabi, hindi mo ba alam na ang iba natin mga kasamahan ay hinati-hati ni Master Ken? Ang iba natin mga kasamahan ay tinalaga niya na magbantay sa lungsod ng mga mangkukulam na elf. Dahil sa banta ng lahing ng mga demonyo sa lahi ng mangkukulam na elf at ganon na din sa ating lahat. Kaya ganon na lang din ang pag-iingat ni Master Ken sa lungsod ng mga mangkukulam na elf, kaya ngayon si Master Ken ay nasa lugar ng mga mangkukulam na elf upang magbantay din. Sabi ng isang sundalo ng lahing elf kay General Kai. Nang marinig ito ni General Kai, labis siyang nagulat at napabulong sa kanyang sarili. Ano ang lungsod ang sinasabi ng isa na ito na lahi ng mga mangkukulam na elf? Ngayon ko lang narinig na may mangkukulam na elf sa lahi ng mga elf. At saan makikita ang lungsod ng mga mangkukulam na elf na tinutukoy ng isang sundalo na ito? Oo, ang apat na general ng lahing barbarian na sila General Kai, General Miles, General Pat, at General Brian ay hindi alam ang tungkol sa lahi ng mga mangkukulam na elf. Dahil ang apat na general na ito ay mga bata pa at mga binatilyo pa.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!